Di ka pasisihin sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw. May kilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Araw ng buwan ating pagsinta, buhay lagi sa piling mo. Aking inaya na pagpay mga ang mamatay ng dahil sa'yo.
Uh, Bustos, Bulacan. Magkita-kita ho tayo at uh, magsama-sama at pagsa, uh, pag sama-samahin natin yung ating mga maliliit na boses, yung ating mga maliliit na tinig upang nang sa gayon ay makarating sa kinaukulan na dapat ay marinig po nila ang ating pagprotesta laban sa mga proxy war na dinadala ang ating bansa sa mga labanan, uh, laban sa, sa China. At ganun din yung ating uh, ginagawa ngayon ng mga iba dyan, no, yung fake uh, People's Initiative. Yan ay ating tinututulan. At uh, bukas po ay magsama-sama po tayo sa lugar na ito. Salamat po.